Ang lungsod ng Shanghai ay kilala sa maraming bagay at lugar, pero wala nang mas pamoso pa sa lugar na tinatawag na Wai Tan o The Bund sa wikang Ingles. Napakagandang mamasyal dito kapag gabi, kaya gusto kong isama kayo sa isang maikling paglalakad dito sa Wai Tan. So tara, sama kayo! Sana'y nagustuhan po ninyo ang ating maikling pamamasyal at sana'y nagkaroon kayo ng ideya dito sa Wai Tan. Ito muli si Rio Sablan ng Serbisyo Filipino kasama si Vera na nasa likod ng ating kamera. Magandang gabi po sa inyong lahat.